Hello everyone! Welcome back again sa aking mini vlog. So for today's video, kasi may nabasa ako kagabi na comment sa akin sa TikTok. Bago lang daw siya dito sa Greece and kung pwede daw ako gumawa ng mga basic Greek words. So pasensya na kayo guys kasi ano, bago pa lang din ako dito sa Greece. Pero itatry ko yung mga alam ko na basic Greek word, ituturo ko sa inyo, okay? So sisimulan ko ngayon sa aking bed kasi kagigising ko lang. Okay, ang tawag nila sa unan dito ay maxillary, okay? And then, sa blanket, ang tawag nila dyan is kuberta. And then sa bed, ang tawag nila dyan is kribati. So punta tayo sa kusina. Ito, malimit siguro itong sinasabi sa inyo ng amo nyo. Ang tawag dito is gala sa milk. And ito, kharti. Pero alam nyo guys, pumunta kayo sa YouTube, marami doon mga tutorial ng Greek, na Greek words, English to Greek words. Mas maganda doon kasi talagang mas maganda yung pronunciation nila kumpara mo sa akin. <laughs> Yun, so, yun lang guys for now. Thank you for watching and see you on my next mini vlog. Bye!